Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang Shared Worker sa TypeScript. Ipapaliwanag namin ang Shared Worker sa TypeScript gamit ang praktikal na mga halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang Shared Worker ay isang iisang proseso ng worker na ibinabahagi sa maraming tab, window, at iframe sa iisang origin. Sa paggamit nito, maaari mong pamahalaan ang pinagsasaluhang estado at mga resource sa maraming tab ng browser. Halimbawa, maaari kang mahusay na magpatupad ng pinagsasaluhang koneksyong WebSocket, cache at queue processing na nakasabay sa mga tab, at mutual na eksklusyon. Hindi tulad ng isang dedicated worker, ang shared worker ay tumatanggap ng maraming message port sa pamamagitan ng kaganapang unconnect at maaaring mag-multiplex ng komunikasyon sa maraming kliyente. Sa mga sumusunod na kaso, ang paggamit ng shared worker ay angkop. Kapag kailangan mo ng pinagsasaluhang estado o mutual na eksklusyon sa iba't ibang tab. Kapag nais mong magbahagi ng iisang koneksyong WebSocket o pag-access sa indexed. Kapag kailangan mong mag-abiso sa lahat ng tab, broadcast. Kapag nais mong isentro ang mabibigat na proseso upang makatipid ng mga resource. Sa kabaligtaran, sa mga sumusunod na kaso, mas angkop ang ibang mga pamamaraan. Kapag kailangan mo ng cache control o offline na suporta, maaari mong gamitin ang Service Worker. Para sa mabigat na pagproseso na nakapaloob sa iisang tab, maaari mong gamitin ang Dedicated Worker. Dito, ipatutupad natin ang mga sumusunod ng sunod-sunod gamit ang TypeScript. Type-safe na protocol ng mensahe. Request, Response, RPC, na nakabatay sa promise. Pag-broadcast sa lahat ng tab. Heartbeat at paglilinis ng mga kliyente. Lumikha ng configuration para i-compile ang bawat source file na gumagamit ng shared worker.
Sa tsconfig src.json, i-enable ang mga type definition ng DOM at web worker upang ang code ay makompile ng ligtas. Ang pundasyon ng komunikasyon ay isang type na kontrata ng mensahe. Ang pagtukoy nito ng maaga ay ginagawang ligtas at madaling palawakin ang mga susunod na komunikasyon. Ang request action ay isang discriminated union, tagged union, na kumakatawan sa mga uri ng request na ipinapadala sa worker at tumutukoy sa mga operasyong gaya ng ping, get, at broadcast. Request message, ang tumutukoy sa estruktura ng mga request message na ipinapadala mula sa client papunta sa worker. Response message, ang tumutukoy sa estruktura ng mga response message na ibinabalik ng worker sa client. Broadcast message, ang tumutukoy sa estruktura ng mga broadcast message na ipinapadala ng worker sa iba pang mga client. Worker message ay isang type na kumakatawan sa lahat ng mensaheng natatanggap ng worker, tulad ng mga request, mga heartbeat, at mga abiso ng pag-disconnect. Worker message ay isang type na kumakatawan sa mga response o broadcast message na ipinapadala ng worker sa client. Randomid ay isang function na lumilikha ng random na alphanumeric na string para gamitin sa mga message ID at katulad nito. Sa Shared Worker TS, irehistro ang mga tab na kumukonekta sa pamamagitan ng kaganapang onConnect at hawakan ang mga mensahe. Ang direktibang ito ay nagsasabi sa TypeScript na i-load ang mga type definition para sa web workers.
Ini-import ang mga type definition na ginagamit para sa komunikasyon ng worker. Hayagang idinedeklara na ang self ang global scope ng shared worker. Client ay isang type na kumakatawan sa identifier ng bawat client, communication port, at huling timestamp ng heartbeat. Pinamamahalaan ang listahan ng mga nakakonektang client, isang key-value store, estado ng lock, at mga tagal ng timeout. Send ay isang utility function na nagpapadala ng mensahe sa tinukoy na port. Respond ay lumilikha ng response message para sa isang request. Broadcast ay nagpapadala ng mensahe sa isang tinukoy na channel sa lahat ng client. Handle request ay nagpoproseso ng mga papasok na request ayon sa uri at ibinabalik ang mga resulta sa client. Sa code na ito, depende sa uri ng kahilingang natanggap, pinangangasiwaan nito ang pagpapadala at pagtanggap ng mga mensahe, pagkuha at pag-iimbak ng data, at pagbo-broadcast. Ipinapatupad ng code na ito ang proseso para makakuha ang isang client ng lock para sa tinukoy na key. Kapag hindi pa hawak ang lock, agad itong makukuha. Kung ang parehong client ang muling humiling nito, ituturing ding matagumpay ang request. Kung may ibang client na may hawak na ng lock, susubukan muli bawat 25 millisecond hanggang sa ma-release ang lock, at kapag lumampas sa itinakdang timeout, default na 5 segundo, magbabalik ito ng error.
Inaalis ng code na ito ang lock na hawak ng kliyente at nagbabalik ng error na tugon kung kulang ang pahintulot ng kliyente o hindi kilala ang aksyon. Handling message ay nagpa-parse ng mga mensaheng natanggap mula sa mga client at humahawak ng mga request at mga heartbeat. Cleanup client ay nag-aalis ng mga na-disconnect na client mula sa registry at estado ng lock. Gumagamit ng setInterval para panapanahong suriin ang mga heartbeat ng lahat ng client at linisin ang mga koneksyong nag-timeout. OnConnect ay tinatawag kapag may bagong tab o pahina na kumukonekta sa shared worker, nirehistro ang client at sinisimulan ang komunikasyon. Sa kabuuan ng file na ito, ipinatupad ang mga pundamental na mekanismo ng shared worker na nagbibigay daan sa shared state management at komunikasyon sa maraming browser tab. Susunod, gumawa ng RPC client na nakabatay sa Promise. Ini-import ang mga type definition at utility function na ginagamit para sa komunikasyon ng worker. Dito natin tinutukoy ang uri ng callback function na tumatakbo kapag may natanggap na broadcast na mensahe. Shared Worker Client ay isang client class na nakikipag-ugnayan sa isang shared worker, nagpapadala ng mga request at humahawak ng mga response. Ang mga variable na ito ay ang instance ng worker, ang communication port sa worker, at isang mapa na sumusubaybay sa mga request na naghihintay ng mga sagot.
Ang mga variable na ito ay naglalaman ng identifier ng client, ang timer para sa pagpapadala ng mga heartbeat, at ang handler para sa pagtanggap ng broadcast. Sa constructor, ini-initialize nito ang koneksyon sa shared worker, at siniset up ang mga listener ng mensahe at ang pagpapadala ng heartbeat. Dito tumatanggap ito ng mga mensahe mula sa worker at humahawak ng mga response o broadcast. Nagpapadala ng mga heartbeat message ng panapanahon upang panatilihing buhay ang koneksyon. Nagpapadala ng abiso ng disconnect sa worker bago magsara ang window. Ang method na request ay nagpapadala ng tinukoy na action sa worker at tumatanggap ng resulta bilang isang promise. Ang mga ito ay mga utility method para sa pangunahing pagsubok ng komunikasyon at pagkuha ng kasalukuyang oras. Ang mga ito ay mga method para sa pag-imbak at pagkuha ng mga key-value pair. Ito ay isang method na nagpapadala ng mga broadcast message sa ibang mga client sa pamamagitan ng worker. Ang mga ito ay mga method na kumukuha at nagpapakawala ng mga lock upang makamit ang mutual exclusion sa mga pinagsasaluhang resource. Sa kabuuan ng file na ito, ipinatupad ang isang client API para sa ligtas, asynchronous na komunikasyon mula sa bawat browser tab patungo sa shared worker. Sa demo TS, ginagamit natin ang klaseng SharedWorkerClient na ginawa kanina at sinusuri ang pag-uugali nito. Sunod-sunod nitong isinasagawa ang isang serye ng mga function, kabilang ang mga pagsubok sa komunikasyon, pagbasa at pagsulat ng data, pagbo-broadcast, at paghawak ng lock.
Ang code na ito ay isang demo na gumagamit ng Shared Worker upang magbahagi at mag-synchronize ng data at estado sa maraming browser tab. Sa paggamit ng message-based na komunikasyon, maaari kang magpalitan ng asynchronous na mga mensahe ng ligtas na may maluwag na pagkakaugnay, loose coupling, na nagpapadali sa pamamahala ng komunikasyon sa pagitan ng magkakaibang konteksto. Dagdag pa rito, sa paggamit ng RPC, ina-abstract nito ang komunikasyon sa worker sa isang intuitive, parang method call na estilo, na nagpapahusay sa maintainability at readability. I-compile natin ang mga piraso ng code na ito at i-verify ang kanilang pag-uugali sa HTML. Tulad ng ipinakita, ang mga resulta ng pagproseso at nilalaman ng broadcast ay inilalabas sa console. Sa pagdisenyo at pagpapatakbo, ang pagsasaalang-alang sa mga sumusunod na punto ay makatutulong sa iyo na bumuo ng mas matatag at mas napapalawak na sistema. Maaari kang gumamit ng isang discriminated union, tagged union, na nagpapahintulot sa pag-branch batay sa kind o type. Gumamit ng correlation ID upang maitugma ng tama ang mga request sa mga response. Heartbeats at awtomatikong paglilinis ay maaaring pumihil sa mga naiwan na lock. Ipatupad ang versioning upang madaling makaangkop sa mga pagbabagong pang-protocol sa hinaharap. Ang pagtatakda ng malinaw na mga code ng error ay nagpapadali sa paghawak sa panig ng UI at sa pag-debug. Ang Shared Worker ay isang pangunahing mekanismo para sa pagbabahagi ng data at estado sa maraming browser tab. Ang estrukturang ipinakilala rito ay nagbibigay ng type-safe na komunikasyong RPC, liveness monitoring sa pamamagitan ng mga heartbeat, at isang locking mechanism, na ginagawa itong matatag na disenyo na maaaring gamitin ng as-is sa production. Sa ibabaw ng mekanismong ito, maaari mo ring ipatupad ang mga sumusunod na aplikasyon.
Pagseserialize ng pag-access sa index. Pagsasama at pagbabahagi ng mga koneksyong WebSocket. Pagbuo ng pila ng mga gawain sa maraming tab. Throttling at paghahatid ng mga abiso ng progreso. Gaya ng nakikita mo, ang paggamit sa `Shared Worker` ay nagpapahintulot na magbahagi ng data at pagproseso ng ligtas at mahusay sa maraming tab. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Kung nais mong makakita ng mas maraming nilalaman, mangyaring mag-subscribe sa channel.